Ayan, magandang hapon mga master. So fishing na naman tayo ulit. Pero yung dala nating ano, eto, yung nabili natin sa surplus. Ayan, telescopic po ito. Recharge 420 sa halagang 150 lang po. Ayan, nagbabike tayo. Ayan, okay na yan. So grabe. Ingay ng ano, ingay ng video okay nila. Ayan, so may dala tayong ano, eto rin, nabili natin ng 10 pesos sa surplus. Ayan, 10 pesos lang. So lagyan natin ng tubig, tsaka kung may mahuli tayo, lagyan natin dito. So bait and wait lang tayo ngayon, hindi tayo magka-casting. Okay, alright. Grabe, sobrang dumi mga master oh. So dun tayo sa ano, sa unahan. Tara. So low tide pa po. Ayan, so set up muna tayo mga master. Ayan yung gamit nating hook mga master, Gamakatsu fishing hook. Nano hook po ito. Ayan. Super liit, parang bala lang ng stapler, number 1. So yung line na gagamitin natin dito is 2 pounds na perlon. Ayan. So ang hirap nito mga master pag tali na. Okay. So ito yung sinker natin. Tsaka pala ito yung pain natin, salted shrimp. Ayan, matagal na to, nasa mga 3 linggo na to sa akin or mahigit isang buwan. Mas maganda pag ano mga master, pag ano lang sa ganito lang sa kanyang buntot. Kasi maliit tsaka matigas. Ayan, so ganyan lang kaliit. Oh, yan lang oh. Pang baits. Ayan, so hagisan lang natin ng para dadami sila dyan oh. Ayan.
Ayun. Ayun mga master. Sobrang dami na ng isda. Yun oh. Okay, fish on. Ah, grabe. Sobrang liit. Ah, 'di ba? Kahit ano, <laughs> kahit gaano kaliit yung isda mga master, huling-huli. Ito lang, pang ano lang to mga master, pang tanggal ano lang. So release natin. Bye. O yun, fish on. Wow, grabe, ang liit. O yun, fish on. Eh, yun pa rin, pata pa rin. Fish on. So, ayan lang po yung huli natin mga master. Ayan oh. Ayan, so di natin to tatanggalin kasi may buhay pa yung iba. Tapos, yun yung spot natin. So, mag-aalas 6 na po na, no, ng gabi. So, uwi na tayo. Yan, tsaka umuulan na po. So, yun mga master, mantap.